Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, it's me, Rodel's TV. Nandito po ako sa Barangay Krus na Ligas. Ayan po yung ano, yung aming barangay hall, ano. Then ikutin ko po, ayan po yung ating mga i-interviewin <laughs> mamaya, ano. Okay po. Diretso na po tayo sa video. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, ito may nakita akong dalawang ano, rider, tricycle driver. Mga bro, mawalang galang na, ano.
Ay.
Ako si Brother Rodel, Kuya Rodel nyo, no. Welcome sa Rodel's TV. Ano pangalan mo, bro?
RB po.
Ivy, ikaw?
Gilbert.
Gilbert, okay. Welcome again sa Rodel's TV. And ito kasi yung napili kong content kasi ito yung masyadong matunog ngayon eh. Ito yun. Simple lang yung tanong ko, ano. Payag ka ba o payag ba kayo na umanib muli ang Pilipinas sa ICC, International Criminal Court? Ikaw muna, bro.
Para sa akin, hindi ako payag.
Bakit?
Kasi may sarili namang hustisya ang Pilipinas. So, kumpleto naman ang court dito ah. Tawag dito yung ano.
Hindi, ibig sabihin, talagang maayos naman yung batas natin.
Oh, maayos naman ang batas natin. Wala namang dapat
Oo, eh, sa tingin mo ba, bakit kaya pinupursige nilang umanib kaya? Ano? Ano kaya ang dahilan yan?
ang parang ang dating nila is parang opinion ko is gusto nila ano pakialaman yung ano batas natin dito.
Yung opinion mo lang, batas natin. Eh, samantalang gumagana naman.
Kumbaga, hindi naman pila yung batas natin eh.
Oo. Okay, ikaw naman bro, Brother Gilbert.
Ganon din, hindi rin ako papayag. Ganon din ang ano, sagot.
Ano, yung sagot sa kanya.
Oo,
Pero sa tingin mo ba, yung sa opinion mo lang, ano, bakit kaya pinupursige nila? Samantalang 2020, 2019, eh umano na tayo.
sumagot.
Tumiwalag na tayo. Ano sa tingin, o yung opinion mo lang.
Ewan ko.
Hindi.
<laughs> Ikaw bro, yung ano,
Yung pinaka opinion ko, bakit tumiwalag tayo?
opinion mo, oo.
Ay, hindi.
Hindi. Bakit pinupursige nilang bumalik tayo?
Bumalik, para usisahin kung ang dating nila kasi gusto nila usisahin kung matibay ba talaga ang justice system natin sa Pilipinas.
Ayun, okay. Siya bro, pakihawakan na, no? Papayagan ko kayo naguhitan, ano? Lagyan nyo ng 1, 2, siya. Ito. Kung payag kayo, hindi.
Makita mo na.
Oo.
Alin, ito.
Yung lalagyan mo lang ng guhit na gano'n, pakita natin. Yan, isa. Ikaw bro. So, ibig sabihin, kayong dalawa hindi payag.
Oo, siyempre.
Okay. Bro, sa inyong dalawa, no, thank you. Peace hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito may nakita tayong isang kuya pa, no, rider. Kuya, mawalang galang na sa iyo. No? Ako si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV. Ano pong pangalan nila?
Ariel.
Ariel. Kuya Ariel, ano? Ito, simple lang itong tanong ko, ano, kasi itong trending ngayon, ano? Payag ka ba na umanib muli ang Pilipinas sa ICC? Yung ICC, ito yung International Criminal Court, ano?
Payag ka ba? O hindi ako payag? Hindi ikaw payag?
Hindi ako payag diyan.
Oo, bakit naman? Yung simpleng reason mo, bakit hindi ka papayag?
Eh, kahit namang ano, kung sino i-ano natin, wala rin, eh, gano'n at gano'n pa rin, eh.
Oo, pero ang sabi ng iba, meron naman tayong sariling batas dito eh.
Oo nga, may sarili, kaya lang minsan, hindi naman nasusunod din, eh.
Ah, <laughs> ganun ba? Yun ang pagkaka, ano mo?
'Di ba? Pagkakaintindi siyempre mas lalo
Ah,
ngayon sa panahon ngayon, pera-pera labanan, eh.
okay. Pero ang pinaka, ano mo, ang pinakasagot mo, hindi ka payag.
'Di ba? Hindi <unintelligible> Oo.
Okay, sir, pakihawakan ano. Base sa nakikita mo diyan, guhitan mo siya.
Guhitan ko.
Oo. Oh, eto. Pakita natin sa ating mga viewer para walang maano, ano, walang ma... Ayun. Okay. Eto po mga kaibigan, ano, 3-0 na. Okay, kuya. Thank you, ah.
Okey yan.
Peace sila mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito may nakita pa tayong isang kuya, no, bro. Mawalang galang sa iyo, no? Ako si Brother Rodel, ano, welcome sa Rodel's TV. Ano pong pangalan nila?
Danny Masangkay.
Okay. Brother Danny, ito kasi yung naisip kong content kasi ito yung talagang putok na putok ngayon, ano. Payag ka ba na umanib muli ang Pilipinas sa ICC, yung International Criminal Court? Para sa iyo lang.
Ah, kung sa'kin?
Oo.
Kung sa akin ano, eh, parang puwedeng pumayag, puwedeng hindi.
Pero ano yung, sa ngayon, ano yung desisyon mo?
Ano yung sa ngayon kasi yung nangyayari kasi sa ano natin, politika rin kasi talagang ano na yan, eh, yung sa ICC na yan, eh.
Oo. Oo. Oh, sige. Ano, anong, ano ka? Payag ikaw o hindi?
Ah, payag na sila siguro.
Payag, siguro.
Mm.
50-50 yan. Okay, bakit ka papayag?
50-50. Eh, para ano, yung mga kaso rito na hindi na ano sa Pilipinas, puwedeng anuhin ng ICC.
Oo, pero maraming nagsasabi ha, sino ito, si Attorney Harry Roque, international lawyer yan. So maraming nagsasabi na walang pakialam ang ICC sa bawat bansa.
Ah.
Kahit member yan. Dahil yung batas natin dito sa Pilipinas ay gumagana naman.
Ah.
Oo. Pero ikaw, payag ka. Sige, hawakan mo to. Kasi payag ka. So base sa nakikita mo dyan, ano, guhitan mo siya. So, guhitan mo dun sa payag ka. Okay. Bro, thank you very much ha. Peace mga kaibigan, mga viewers.
Okey, okey.
Ano ito, may nakita pa tayong isang kuya, no? Kuya, ako po si Brother Rodel, ano? Welcome sa Rodel's TV. Ito po yung, anyway, ano pong pangalan nila?
Ako po,
Oo.
Lorenzo Fernando.
Fernando. Okay. Ito po yung simpleng katanungan ko lang, ano, dahil ito yung aking napiling content ngayon, ano. Payag ka ba na umanib muli ang Pilipinas sa ICC, yung International Criminal Court? Payag ka po ba o hindi payag?
Yeah, payag ako diyan.
Oo. Bakit naman po?
Eh, kasi maganda din naman ang layunin niya dahil kasi ano na yung Tama na ako ng mga batas natin.
Ah, okay po. Sige po, hawakan niyo po ito at guhitan niyo ano na kayo ay payag para ipapakita natin sa ating mga viewer ano. Sige po. Dito po. Sabi mo hindi kayo payag eh. Payag ikaw, di ba?
Eh, payag ako diyan.
Oh, sige, sige po. Yan.
Ito.
Guhitan niyo po, oh, isa. Okay. Sige, kuya. Thank you very much, ha. Peace lang mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito may nakita tayong dalawang kuya. Brother, ano. Mga kuya, mawalang galang na po. Ano? Ako po si Kuya Rodel nyo and welcome sa Rodel's TV. Ano pong pangalan ni kuya?
Boy.
Boyet, ikaw, bro?
Rap.
Rap, oh, ito po kasi yung napili kong content, ano? Trending na trending ito ngayon. Payag ba kayo na umanib muli ang Pilipinas sa ICC o International Criminal Court? Kuya, ikaw muna.
Hindi na.
Oh, bakit po?
Eh, ayaw na lang kasalukuyang nakaupo, eh. Ayaw na nilang ibalik, eh. Hindi na.
Oo. Oo. Oo, sa bagay, dalawang beses na sinabi po yun ni PBBM.
Oo, dalawang beses na, eh.
Ikaw bro.
Hindi na rin siguro kasi sabi naman ni ano Marcos, kaya naman daw natin, eh, di
PB, oh. Oo. Gumagana naman yung batas natin.
oo, di wag na.
Okay, sige, hawakan mo, ano. So, base sa nakikita mo, guhitan mo, papayagan kitang guhitan din para walang masabi ang ating mga viewers, ano. Yan. Ikaw, kuya.
Guhit din ako.
Oh, guhit ka din kasi hindi ka payag eh.
Tatlong pirma.
Yan. Okay po. Okay, sa inyong dalawa po, ano? Thank you. Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano? Ito, may nakita tayong dalawang brother, ano? Mga bro, mawalang galang na sa inyo, ano? Ako si Brother Rodel, Kuya Rodel, ano? Welcome sa Rodel's TV. Anong pangalan ni bro?
Ah, Mariano.
Ayan, pakilakas boses, wala tayong microphone, ha?
Mariano Baro.
Brother Nick,
Okay, ikaw bro. Okay, ito kasi yung napili kong content, ano? Kasi ito yung trending na trending ngayon. Payag ba kayo na umanib muli ang Pilipinas sa ICC? Ikaw muna, bro.
Ikaw muna.
Okay, ikaw muna, bro.
ako hindi ako papayag.
Bakit?
Unang-una, nasa Pilipinas tayo eh. Alangan pa naman makisawsaw ang Amerika.
Oh. Oh, yung ICC. Ano?
Oo, hindi pwede ako, hindi ako papayag.
Oh, hindi ka papayag.
Oo.
Okay, ikaw bro.
Hindi rin ako. Ganun na rin.
Bakit naman? Ano? Pero hindi ang copy-paste.
Oo.
<laughs> Tingin ka sa camera, bro. <laughs> Oh, pero bakit?
Mahiyain masyadong ano, eh.
Ano yung reason mo?
Copy business.
<laughs> Okay. Bro, pakihawakan, ano? So, guhitan mo base sa nakikita mo dyan na hindi kayo payag, ano? Oo.
Yun. Hindi, isa pa, isa pa.
Oh, hindi. Si Mariano, ang ano, no?
1, 2, 3, 4, 5 na eh.
Oh, sige.
5 na, isa pa.
Ito, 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 ito.
Guhitan mo.
Guhitan mo na lang.
Yun. Okay, ikaw, bro.
Dito na lang sa isa.
Oo.
Para walang masabi ang ating mga viewers. Okay, sige. Okay sa inyong dalawa, no? Thank you very much. Peace hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po, may nakita pa tayong isang kuya. Kuya, mawalang galang na po. Ano, ako po si Kuya Rodel mo, Brother Rodel, and welcome sa Rodel's TV. Ano pong pangalan nila?
Carlos po.
Carlos. Kuya Carlos, ito, napakasimple lang nitong tanong ko. Pero ito kasi yung trending ngayon, ano? Payag ka ba na umanib muli ang Pilipinas sa ICC o International Criminal Court?
Oo. Ay, di ako papayag.
Bakit po?
Eh, ang daming problema natin sa Pilipinas. Bakit di papasok pa yung mga ICC na yan? Dapat solve muna yung mga problema ng Pilipinas.
Hindi, at saka yung batas naman po natin, talagang sinasabi naman ng mga veteranong lawyer natin, gumagana naman. Di ba?
Oo nga, nandyan nga. Pero ang daming problema sa Pilipinas. Dapat ayusin muna yung problema natin.
Oo.
Katulad ng mga langis, di ba? Ang tataas ng presyo ngayon.
Oo. Okay po, kuya. Pakihawakan po, ano? Tapos guhitan mo, base sa nakikita mo, yung na hindi kayo payag, ano, para walang masabi yung mga viewers natin. Okay. Kuya, thank you very much po, ha. Ito po mga kaibigan, mga viewers, ano, yung aking tally board, ano, dito sa aking content na payag ka ba na umanib muli ang Pilipinas sa ICC or International Criminal Court. Ang nagsabi po na payag ako ay dalawa at ang hindi naman ako payag ay walo. Okay po. Peace, ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, inyo pong napakinggan yung lahat ng aking in-interview, ano, dito sa Barangay Hall, dito sa Barangay Krus na Ligas, ano. Yan po. Yung pong content ko ngayon ay kakaiba naman po ito, ano. Ito kasi yung trending na trending ngayon. Kung papayag ka ba na umanib muli ang Pilipinas dito sa ICC, International Criminal Court. Pangalawa po, maraming maraming salamat po sa suporta sa aking munting channel and thank you, thank you very much. God bless.